Yan, dito agad tayo. Oh. Yan, dito akyatin. Hala, parang may something sa... Hala, parang may something something. Kuha muna ako ng ano guys, ng kahoy. Itukod na ko ba? Dali lang. Yan guys, akyat agad tayo. So,
Oh, not yet.
basag, basag tayo.
It's all cracked. Oh, the battery's dead.
Oh, ang daming basag.
Everything's cracked. There's no cover. No ocean. The box is whole and it's broken.
Yes, is guys, binasag nila guys.
Huh?
Eh, ang dami sana, kaso basag. I try this other side. Basag pa din. Oh, sayang. Uy, kasayang. Ang daming sayang.
Yeah.
Ang dami.
What?
Sobrang dami.
Wow. There's lots of stuff.
Mas the bag.
Oh,
Ang dami ganito. Oh.
oh.
Tali nila to.
Is the hair dries?
Is that?
That's for a girl. Huh.
Oh no, I broke it. This one, oh.
You, you fix the cover.
I don't know, just for the makeup case.
Makeup case. What
Sinira nila guys. Oh, sayang.
Oh, it's broken. It's not broken.
Yes. Oh, wow!
It looks, looks like for a toy. Uh-huh.
So cute.
That's cute.
But it's broken.
Oh, it's broken.
You break that down.
Okay. It looks like it's a toy.
Check. What? It's not a toy. Yung ganito.
Oh guys. Fix it. For the phone. Nail cutter. Nail cutter. Diba?
What, what is that?
Walkie-talkie.
Broken.
Broken.
One is good.
Try me help you very much broken.
It's broken.
I need this one only.
That one's good, huh?
Oh.
Okay, take it. What's wrong with that one? It's not broken?
Here we go guys. Oh, may relo na naman.
Wow.
Ah, may relo.
Wow, what's that? What kind is that?
Still, still light tayo.
Wow.
This one. Binasag.
It's dirty. It's dirty, huh?
There. It's not dirty.
Look at the inside. Looks like, yeah.
Basa niyo.
What is that?
Like,
Look what the bugs in there. Is it candy or something? What is that?
no. Ang daming hanger.
Hey, there's a guy on a scooter.
What?
He just said, "What's up?" It's a, it's a guy on a scooter with a backpack going fast through here. He just said, he just said, "What's up?"
He's coming? Where is he now?
He's gone. <laughs> Is he going there? What is that toy? Oh, just take that. What is that?
Tingnan.
Toy. What is this? Is that the cool toy?
Hmm? Dali. Hani, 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 hani.
What is that?
Oh. May, may natira pa, oh.
Oh, what's that thing? Okay. Uh, oh, my hand. What's that box? Can you see?
Oh.
The box here.
Nothing.
Okay. The ball pit ball? Okay, we have a lot of those now. Okay.
Ayan guys, wala na guys. Wala na. Isa, ayan guys, oh, may nakita pa ako.
What is that?
Spoon.
Can I see spoon?
Spoon and fork.
Oh, oh. We need that. <laughs>
Ayan guys, oh.
Gold. Oh, wow.
Spoon and fork.
Oh.
Is a one set. Is a one set.
The big set.
Yes.
sixteen dollars. What is it? We're gonna buy that one, remember? We're gonna buy that one. Maybe no need. We should buy it. Hmm. Hmm. What's the Batman thing? It's broken. Power cash mug. It just has scratch.
Wala na. Ayan guys, ito na yung mga nakuha ko lahat. Ayan, oh, isang dumpster lang yung pinuntahan namin guys. Brush siya na parang dalawa. Ayan, oh. Tapos ito para siyang ano, yun bang parang pang ano ng, anong tawag dito? Yun bang sa pool? Pero ano siya, laruan ng bata, parang, parang ring. Parang ring ito siya. Ayan. Basa kasi yung ano niya, box, kaya inano ko na lang tinanggal. Ayan, ito sobrang cute. Ayan, oh, paint. Sobrang ganda. Pang ano lang siya, parang display. Ayan, oh. Mikasa Home. Made in India pa naman siya. Sobrang cute talaga. Kaya, tsaka ito guys, ito naapakan ko ito. Ayan, tinanggal ko yung nasa ibabaw niya.
Ayan, oh, gold. Sana totoo. Totoo na lang ito. Ayan yung ano niya. Tinidor. May mga kutsarita. Isang set siguro ito. Ayan yung mga ano niya. Kutsarita. Ilan na lang. Konti na lang yung natira. Ayan, oh, hindi na siya ano. sixteen pieces. Pero konti na lang yung natira niya. Ayan, may nakuha din ako nito, guess. Ayan, earrings. Ayan, oh. At saka, ayan, ito din. Ganda niya. Ayan, oh, two four six yung laman niya. Cubic, ayan. Silver plated din siya. Saka ito din. Ito din. Ito, sobrang cute. Ayan, silver din siya. Ayan siya, may mga bling, bling, bling. Saka itong parang ano lang siya. Parang bag. Ayan, pang ano man ito. Pang bata. At saka ito din, maganda sana. Ayan, no. Kaso lang na, iwan ko kung may mabili ba na para pang lock. Ayan siya, pwede lang siyang ikabit. Ganyan, oh, parang lock. Cute sana, oh. Ganda. Ayan, at saka ito din, may nakuha akong damit. Buti na lang hindi nila sinira. Ayan siya. Ayan lang naman yung price niya. twelve siya, pero ayan, nag-low price. Ano pala ito? Marika. Marika. Ayan. Ganda kasi sexy yung likod niya. Ayan, oh, may pabutas-butas doon sa likod. Ayan, at saka may nakuha din akong ganito na kalo. Kalo ano pala? Sombrero. Ayan, oh. Ayan, at saka, ayan, may nakuha din akong razor. Ayan siya, pang ano ng mga balbas. Ayan, di, ano siya guys. Ito guys, yung mga ganito, return ito siya eh. Ayan, mahal pa naman, sixty-nine nine. Return yun siya, iwan ko. Yung iba, nire-return nila kasi hindi marunong sila gumamit. Yung iba ni ano nila. Ayan, ito din pang pain relief. Ayan, may ganito din na walkie-talkie. Ayan, laruan ng bata. Ayan, hindi talaga ako masisiro sa mga disposable blade. Ayan, at saka ito pang ano ng pore. Pores, ayan oh, ultra suction for cleanser. Ayan siya. Pang ano sa mga kamukhan. Ito din, ano ng phone. Ang tawag dito yung ganyan. Oh, stand phone pala. At saka yan, may nakuha na naman akong watch. Ayan, nag-ano pa yan siya guys. Ayan oh, maandar pa. Ayan siya. At saka may nakuha din ako ang daming tali ng buhok. Ayan. Isang set talaga. At saka ito, sira na ito siya. Pero yung inano ko dito guys, ito oh, kung may gamitan kasi ako nito. Nawala yung isang ano. Ayan. At saka may water gun din. Ayan, may daming nail cutter dito. Ayan, malaki at maliit. Nawala yung nipper niya at saka pusher. Ayan din ito, may ano na siya oh. May large nail. Ayan, tweezers and nail file. Ayan, kompleto siya. Ayan, may ano din siya sa loob lalagyan. At saka itong bra na pang trapless. Ayan siya. Ayan, at saka, ayan, akala ko ano ito, bag pala ito siya. Ayan oh, bag.
Ayan, net, net bag, parang ganun, net bag. Ayan siya. At saka may nakuha din akong itong extension. At saka itong pang makeup kit. Kaso guys, wala na yung ganito niya dito. Malaki pa naman siya, oh. Pero iwan ko dito kasi may mga mabibili kasi ditong mga ano lang. Pwede bang ikabit? Yan siya. Iwan ko kung makasya yung old na ganito ko dito kasi sira na yung zipper niya. Iwan ko kung pwede yan dito. Ayan. Yan, nakajackpot talaga ako. Ayan guys, ito lang yung lahat na kuha ko.